Yo, what is up sa mga taong nandyan? Back in in again, it's another brand new vlog na naman tayo dyan mga chong. So bale nakikita nyo, pabago-bago na tayo ng background ng intro dahil syempre para hindi naman kayo paulit-ulit na may tayo bahay namin. So bale nandito ako sa rooftop namin kaso sarado at dito lang ako nakaupo. So bale ngayong araw ay marami tayong gagana- gagawin dahil magpapagod-pagod tayo ngayon dahil meron kaming program ngayon sa school na malapit na rin yung foundation namin. Kaya ngayon, parang ngayon yung opening ng foundation namin. Meron program doon, meron doon sasayaw, meron doon kakanta, at meron doon banda stick o mga banda na competition. So kami, kukompet kami para sa sayaw na kung tawagin ay mixed dance. Yun, mixed dance. Every course, gumagawa ng sayaw para makasali doon. Maglalaban-laban, kukompet. At kung tatlo lang yung kukunin sa amin, twelve yung sasali sa amin. So, bale, hop, sana hopefully makasama kami doon. So, bale, nakaayos na ako yan. Pupunta na tayo sa school at magvo-vlog tayo doon mamaya. Samahan nyo ako mamaya at kita-kita tayo doon. At papakita ko sa inyo kung ano yung mga mangyayari mamaya doon. At yun. So, yung transition na to na malapit. So, bale guys, nandito na ako sa school at yan. Yan yung mga kagrupo ko.
Yung grade. Ng result.
Sino, sino, sino? Hoy! Ba't sa akin? So, bale, nandito na kami guys at yan, yan, yan. Yun o. Yan yung mga kagrupo ko, mga kusineros kami ngayon at ayan na guys, yan yung mga uh, kasali sa ano, kasali sa mga sasayaw yan. At yan yung mga manonood oh. So bale guys, nandito lang kami sa school. O, nandito kami sa room. At magre-rehearse lang kami saglit. So bale dito, konti lang kami. May kanya-kanya kami room. Mamaya na lang, update ko kayo. Let's go to montage na lang. Take one step away.
Take over, take over, take over. Take over. One and only you. Take over tayo. So guys, ngayon nga po, nandito po kami ngayon sa room two one one. Woo! Ako lang po yung masaya. <laughs> So yun, no? Um, nag-aantay na lang po kami ng turn namin. So pang eight po kami. So ito po, make up na make up, full pack. So yun, ito po, oh, yun oh, yun oh, nanay na nanay yung dating. Oh. So lean the hit the corner. <laughs> You know, chill lang oh. Chill lang sa tabi. You know.
Coach Jenny!
<laughs> Coach Jenny! Subscribe nyo po yung channel ni Coach. Meron ba? <laughs>
So yun na nga guys, yan. Dito na tayo sa aming aming room. Yan. At kakain lang kami ng Skyflakes ba?
Subscribe to Pabski.
Yan. Subscribe nyo rin.
Pabski.
Subscribe nyo rin ako. At yan, marami pa tayong video na mapapanood. At yan, nandito kami at naka-visa kami. Naghihintay na lang kami ng routine namin para dun sa baba. Ayan. Yan. Yan, kung makikita nyo yan. Yan, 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 yan. Yan, dyan kami sasayaw mamaya at yan, naglilinis. Nag-ano na sila.
Girl, boy.
Yan yung mga tropa natin. Yan. So yan na nga yung ano namin, team namin is mga kusineros kami. Mga chef. Mga chefs kami na sasayaw at panoorin nyo na lang mamaya dahil ibibideo natin yan. Yan, may aircon pa oh. Yan, T I P. So, mag-aaral kayo dito sa T I P kasi alam mo na, payaman tayo dito, payaman, may aircon.
Tsaka ano, magkaka-discount kami pag dito kayo nag-aaral.
Um, nagkaka-discount kami. <laughs> So, yun na nga guys. Yan. Montage-montage tayo dyan mamaya at papakita ko sa inyo kung ano yung mga kaganapan dyan sa baba mamaya. At
Thanks to our sponsors.
mamontage lang natin yung suot natin. Let's go!
Oh.
Um, Lord, good evening po. Maraming maraming salamat po sa gabi na to. Um, pinag, ano po, binigay niyo po sa amin yung talagang kinakailangan namin, tas yung gusto namin makuha, Lord. Um, maraming maraming salamat po kasi um, hindi po kayo nawala sa routine namin. Ginabayan niyo
Welcome to E Diner, where serving you quality good is our pleasure. We will teach you how to cook our today's special dish, the chicken noodle soup. Step one. Heat up the kitchen.
Somebody call nine one one. Somebody call nine
Step two. Put a cup of butter. Step three. Saute the veggies.
Beans, creams, potatoes, tomatoes, beans, creams, potatoes, creams, potatoes, beans, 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 creams, potatoes, tomatoes, lamb, lamb, hog, dog, beans, creams, potatoes, tomatoes, chicken, chicken, beans, creams, potatoes, tomatoes, lamb, lamb, hog, dog, beans, creams, potatoes, tomatoes, chicken, chicken.
Now, add the chicken and the chicken broth. Stir well and let it simmer.
So, bale, ayan na nga yun. Ah, so, bale, tapos na namin yung ano, yung sayaw. Tapos yun yung mga kagrupo ko.
Subscribe po kayo dito!
Yan, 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 yan. Yan yung mga kasama ko, papunta na kami sa room ulit.
Tapos na kami magluto!
Tapos na kami magluto, yan.
Luto!
Lutong, lutong-luto talaga.
Luto!
So, bale, nandito na kami sa... So, bale, nandito na kami sa room. Magpapahinga na lang kami. Sorry kung hindi ko kayo ma-update ng marami. Kasi, syempre yun, as a, ano, as a competitors, dapat kailangan natin. Yun. Uh, so, good luck sa inyo.
Yeah!
So, bale, so, bale, priority namin yung sayaw kaysa tong vlog kasi. Hey! Yan yung mga kagrupo ko. Yan, sa sayaw.
Kinis ka dyan.
Yan, so bale yun. So, so bale yun nga guys, yun, priority namin yung sayaw. At hindi na ako nakapag-vlog gaano ng marami. Kasi,
Priority, focus tayo sa sayaw.
yan, focus, kain na. Yun, kain na. Hmm, grinab namin yung opportunity para dito sa sayaw na to. So, yun. Sana manalo. Meron pang finals, pipili sila tatlo na best na sayaw. Tapos, kukompete ata next Kailan ba yun? Next, Yan, compete next week.
Next week.
So bale, sana hopefully yan, manalo kami. So, yun. Post kami kasi kakasigaw dun sa <laughs> sa banda namin ng Let's go!
Let's go!
So, yun nga, babalita ko na lang kayo mamaya sa mga nangyayari. So, transition. Transition.
Luto na, sir!
Again, this is in red. Second spot for our finalists goes to Sino? Hindi ko rin makita ang kulay nila. Bakit nag-C M N? Goes to the Civil Engineering Department, C Mix Dancers! Our last finalist for Mixed Dance Competition twenty nineteen goes to goes to goes to the Marine Department and Marineros.
Boom! So, bale, nandito na tayo sa aming bahay. Back in, in our crib. So, bale, yun yung mga nangyari dun sa foundation namin at mixed dance at mga van, banda doon, ano, bandastic at mga kumanta doon. So, yun, napakasaya ngayong, ngayong taon dahil, yun, especially is, yun, kung napansin nyo dun sa vlog ko is nakapasok kami ng third place, yan. So, special, special sa amin to, special sa mga kagrupo ko, special sa department namin dahil nakapasok kami ng third place. To, so, bale, road to finals na kami next week. Next week, di ko alam kung magbo-vlog ulit ako. Pero, hopefully, sana manalo ulit kami at tatlo, tatlo. So, bale, yung tatlong yon, mechanical, mechanical, electrical, tapos C E. Tatlong nakuha dun sa, ano, paglalabanan, paglalabanan sa finals. <clears throat> Hindi na ako nakapag-vlog gaano dun sa, dun sa school dahil, syempre, mas priority o mas inuna namin yung sayaw dahil yun talaga yung main purpose namin dun sa event na yun. Focus kami dun sa sayaw nga na kailangan namin i-pursue o i-push talaga na sa amin to, sa amin to. Sa amin talaga to, sa amin yung taon na to at para sa department namin to. So ngayong taon is meron kami nakuha, nakapasok kami sa, so parang semifinals lang to, tapos finals next week, next week. So yun. Sana, sana na tayo at sana maki, sana malakas tayo kay Lord. Kaya sana um, bigyan pa tayo ng opportunity para manalo dun sa final. So, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanood. Maraming salamat sa two hundred forty na subscriber ko. Sana madagdagan pa kayo at hit likes kung nagustuhan mo at mag-subscribe ka na rin. Smack mo na yung subscribe button para may bilang ka na. At yon. So, hanggang dito na ang aking vlog. Hanggang dito na lang. Peace. Paus pa ako.